Wala na kayong matutubo diyan kung ititinda.
Yun. Marami ang isda ngayon. Yan po yung nakukuha rito. Lalaki. <laughs> Parang mga bangus din. Ito, oh, lalaki.
Ay po.
Yan ang biyaya ng Pampanga River pag umulan. Yan, good morning. Dito tayo sa dam. Pupunta natin kung umulan ng malakas kahapon eh. Tingnan natin ang biyaya ng Pampanga River. Maraming isda. So, malayo-layo pa ang Ayan. Magsasaka tong patubig na yan. Daming nakikinabang yan dito. Yan, yung Arayat. Medyo maulap sa taas. Daming kabayan dito. The last time pumunta ako rito, naku, napaka ano, wala siyang huling isda. Hindi naulan. Last 2 weeks ago, pumasyal pa ako rito eh.
Lalaki. <laughs> Parang mga bangus din. Ito, lalaki. Yan ang biyaya ng Pampanga River pag umulan. Maraming isda. Dito tayo sa may mga aktual na nanguhuli. Yun, may mga namimingwit pa din, oh. Mataas pala yung tubig. Lalambat. Ito, yung mga nag-aabang. Mga hango. Yun, oh. May pa. Yun, nakahuli, oh. Oh.
Ay, dala-dala na mo.
Yeah. Galingan mo, galingan mo. Ayan ang abang na abang ng mga taga-Arayat pag ayun, ang daming nahuli nung pambenta rin eh. <laughs> Yan, tiyaga-tiyaga lang.
Dua, dua na to.
Ayun, namimingwit, oh. Makakahuli kaya si tropa. Hintay tayo makahuli. Yan ang ano din, pag dumaan, malalambat nila. Ayun, namimingwit marami rin, oh. Ayun, ang daming nahuli ni kuya, oh. Ingwit lang yun eh.
Nasabit pa kano.
Mga 10 rin na malalaki.
Yan bugya. Guys.
Ibong guys!
Walang makuha. Walang uuwi hanggat walang nakukuha. <laughs> Ayun, sa dulo wala na. Naambon-ambon na.
Guys!
Ayun, nakahuli oh. Bagong huli oh. Hindi ko nakakita yung pag-angat. Oh, sayang. Ayun. Bago. Huli, malaki. Silver. Ayun. Ayun, nakahuli oh. Dalawa oh. <laughs> Ayan, dalawa. Ang liit. Tiyaga-tiyaga lang. Nakakadali na oh. <laughs> Pag napadaan din sa lambat eh. Ayan, tingnan niyo naman po yung tubig. Napaka ano. Ayun oh. Oh, inagustong kahoy na to oh. Ng tubig. Ang laking kahoy yan.
Kaya lang yung motor mo. Hindi ka na nga.
Wow. Maraming putik pa. Ayun, marami pa rin nakakahuli sa kabila oh. Ayan mga kamono. Dito tayo sa Long Dam sa Arayat. Ayan oh. Ang daming huling isda nila. Walang zero. Lahat mayroon. Lahat masaya. Ano kaya pinapain nila sa pamingwit nila? Ayan oh.
Ayun, may huli oh. Isa. Abangan natin dito. Ayan na naman. Come on. Huh. Mas mahal ho yan, common, kaysa silver. Malasa yan, ano.
Ang karpa.
Parang karpa na, oh.
Karpa man ng karpa.
Oh. Magkano ang kilo ho niya ng common ngayon?
Nabalo ko kung kaya.
Ah.
Tapamanya ni kitang kaya. Ay ko pero mas man yun.
Ah, oo. <laughs> Ayan, no. Mas mahal pala yung common. Kung tawagin na lang common. Ayan, dito tayo sa dulo. May mga nakakahuli rin doon eh. Ayun, oh. Pitik-pitik. Ang daming isda rin. Saan kaya galing mga isdang yan? Lalaki eh. Dito marami nahuhuli eh. Tiyaga-tiyaga ka lang. Yan din ang extra kabuhayan po nila niyan eh. Pag tag-ulan, umulan na malakas. Punta ka rito sa Arayat Dam. Sigurado makakahuli ka ng isda, hindi ka masisiro. Tiyaga-tiyaga lang. Yan, hanapin na ni nanay. <laughs>
Kalula lalawin, ha?
Magkano po lahat yan ay?
150.
Aba, mura no.
Oo, doon, 60 ang kilo eh.
Ang dami niya, mga 4 kilo yan.
60 ang kilo doon, pero doon sa tulay, 30 lang at saka 40.
Ayan no.
Mm.
Kanina pang umaga yata mga yun, ang malalaki nandoon.
Oo.
Kabila.
60 ang kilo doon.
Parang nagpa-vlog ka rin.
Pero doon sa tulay, 40 at saka 30.
Oh.
Sa may kamba.
Fisher.
Ha?
Pusher.
Alilo.
Buhay pa.
Alilo.
Ayun, may kumon na isa, no? Ayun, masarap.
Magalaw pa.
Eh, raro, roya.
Ang laki.
Roya.
Ah, hindi kumon yan.
Malapit sa yung common yun.
Ah, yung maputi ang kumon, no?
Oo.
Medyo si...
Hindi, ito yung common, kulay ano eh, parang dilaw.
Ah, dilaw, oo.
Parang gold.
Pero ang karamihan dito na huli, no? Yung silver na yan.
Silver.
Silver.
Silver charo.
Ano pa ang luto niyan?
Kasi,
Hindi ko alam, kuya.
<laughs>
Basta alam ko, iniihaw lang namin yan.
Ah, iyaw.
<laughs> Hindi ko alam.
Hindi niya pinapakisiw.
masarap.
Ihaw lang. Minsan ginagawa ko lang siya ng fishball.
Shanghai.
Fishball, oo nga.
Kasi kunti yung laman niya, ginagawa ko.
Ayun, meron na naman. <coughs> Ipon uli ng 150. <laughs>
Yan nga po,
Sortihan din pag natapat na may dumang isda, no?
Oo.
Sa bungad, ang lalaki na nakuha. Kanina daw pang umagang mga yon. Kayo po kanina pa rito?
Kararating mo.
Ah. Nakailan na kayo?
Wala pa.
Nakakahuli rin. Tsaga-tsaga lang. <laughs> Ayan na.
You love me.
Wala pang mahuli. Ah, ito oh, 150 laang, no? <laughs> Almost 3 kilos yan. 3 to 4 kilo.
Ang daming namamakyaw ng isda rito eh. Mura po kasi ang kilo eh. Yung iba 30 kilo, 30 lang ang kilo eh. Ayun, meron isa oh. Maikot-ikot dun eh. Lubog na. Ayan, daming ibang namimiling isda rito. Ayan. Yung mga namimingwit. Tingnan natin itong mga namimingwit kung makakahuli rito. Pero mahirap dito makahuli dahil ang lakas ng agos. Ano kaya ang pain nila? Ah, marami ring hook. Dito walang naghuhuli rito eh. Kanya-kanyang pagandahan ng pwesto yan eh. Ang daming water lily oh. Ang dami pa yan. Mga galing pa dun oh. Yan. Nakahuli na ako. Nakahuli na kayo?
Nabenta na.
Ah. Mga ilang kilo?
Mga 2 kilo.
Ah. Yun. Pingwit lang. Kaso mas, ito mas maano, pag sinuwerte ka rito, minsan dalawa eh. Dalawa ang huli. Pingwit talagang magtsatsaga ka. Ayun, merong isang nakuhang maliit ah. <laughs> Dito maraming nakukuha oh. Ayun, maliit na kadali ni tatay.
Ayan, no. Maghapon ka rito, makadali ka ng mga 40 kilos. Ayos ng pang araw-araw. Ayan. Grabe. Ayun, nakahuling isa. Maliit nga lang. Ang dami rin namimili ng isda. Oh. Yan, nakahuli si tatang na maliit. 1/4 kilo. Ayan, oh. Ibang klase yan, ano. Kakaiba yan, eh. <laughs> Ano ang isda yan?
Janitor po.
Ah, janitor. May nahuhuli rin palang ganyan. Wala, walang kwenta yon. <laughs> Janitor pala yun, wala. <laughs> Binalik uli. <clears throat> Ano, nakabili ka na tutoy ng isda? Ano bumaliktad? Ayun. Meron na naman. Medyo malaki. <laughs> Kaya maghihintay tayo ng malaki. Kaninang umaga lalaki eh. May 4 na kilo yata yung isang piraso doon, oh. Mga tinitinda. Ang lalaki.
Ayan. <clears throat> Kapal pa rin ang tubig. Ayan, wala pang huli. Dami rin namamasyal dito eh. Punta ko ng isang linggo rito, wala. Wala akong nakitang nakahuli. Almantex yung dagat. Ano. Yun. Yan ang masarap, no? Ayan po yung kumon.
Oo.
Oh, tiyaga-tiyaga lang. Makakadali rin ng malaki. Wala, wala pang malaki. Yan. Tatapos ang ating bibili tayo mais bago umuwi.